So hello mga kasari, good morning and good day. Welcome back ulit. Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel, saka sa aking page. Kung baguhan pa lang po kayo dito sa aking social media accounts, please like and share and follow kung meron po kayong matutunan. Gusto ko lang po i-share sa aking mga ka-MM, ka-Minimart, mga na-renovate ni Merrymart, mga sari-sari store owner na ni-renovate ni Merrymart na merong quota. So alam naman natin lahat na meron tayong hinahabol na quota every month na purchases. So gusto ko lang po magbigay ng tips and shares kung paano ako nakakakota ng maayos or ng mabilis, kahit hindi mabilis basta nakakakota kay Merrymart. So since may hinahabol tayong quota kay Merrymart, gusto ko lang pong i-share na isa sa strategy ko is magbigay ko ng tatlong tips. Unang-una guys, naniniwala ako na para mapalaki yung purchases mo kahit na sa Merrymart or kahit sa anumang supplier, ay kailangan mong palakasin yung benta ng tindahan mo. Okay? So alam naman nating lahat na isa sa eye-catching or sales or traffic generator na ginagamit ni Merrymart is yung mababa nilang bigas. So alam naman natin lahat ngayon na yung commercial rice ay napakataas. May 49 tapos 50 plus na. So ang strategy ko is bumibili ako ng maraming bigas. So other videos na naman yung kung paano ako nakakuha ng marami kasi yung iba hindi daw nakakakuha, hindi daw nakaka-timing. Maximum of 9 sacks yung nakukuha ko per deliver. Okay, so yung 9 sacks na yon ay binibenta ko sa customer ng mababa lang din, 35 per kilo. Okay, so alam naman natin lahat na may mga items kasama nun, may grocery pa. So hindi tayo basta-basta makakabili ng bigas kung hindi tayo bibili ng grocery. Where in fact, yung grocery ko hindi ganun kabilis, pero yung bigas ko mauubos siya in 1 hour. So ito na nga yung pila, no? So nandyan na nga ako sa videos na yan. Chinecheck ko yung bigas, tapos pinapaalis ko yung pusa kasi yung pusa natutulog sa taas. Then, pinapapila ko na isa-isa yung mga tao. Then afterwards, ilang minutes, boom! Hindi ko na namalayan na ganun na pala kahaba yung pila ng customer. So, yun na nga, no? So, mamaya-maya dyan, mga after 5 minutes yata, hindi ko alam kung saan galing yung mga customer na nakapila. Basta ang dami nila. Umabot yata ng kalsada. So, to the point na, yung first 6 customers lang nabigyan ko ng 10 kilos per tao nakapila. Then afterwards, 5 kilo naman. Tapos yung bandang dulo-dulo na talaga, since naawa ko sa mga ibang nakapila na hindi na makakaabot na late mga dumating, ginawa ko na lang is nagtatatlong kilos na lang. So more likely nasa 100 katao yung nabigyan natin ng bigas for today. Nabigyan ng mababang bigas. Hindi nabigay ito ha, binenta pa rin natin sa mababang halaga lang. Okay? So kung gusto ko lang sana na kung kumita, actually kayang-kaya ko naman siyang ibenta na per sacks, pero hindi ko ginawa kasi gusto ko na marami ring maka-avail. Kasi hindi naman sila makaka-avail nun direct kay Merrymart kasi wala naman silang tindahan. So tayo mga sari-sari store, gawin natin siyang opportunity para din makabenta din tayo, may tubong konti, at the same time makakota din tayo kay Merrymart. So isa sa Ayan na nga guys, no? Palakasin niyo yung sales niyo kasi pag malakas yung sales, may demand, and then syempre pag may demand, meron kang purchases, tataas yung iyong purchases sa iyong supplier. Pangalawang tip ko is rebalancing guys, no? Kung marami naman tayong supplier, kanya-kanya. So since may quota tayo sa isa, sa iba wala, so pwede nating tapyasan yung wala tayong quota. For example ako, sa grocery ko dati, di ba? So, nung na-renovate ni MerryMart ang store namin na free, syempre, sa MerryMart na ako madalas nag-order. So, yung mga updated sa page ko, alam nila kung magkano na yung na-purchase ko for the month of August. So, yun ang ginawa ko guys, no? Tinapyasan ko yung iba kong supplier na wala naman akong quota na pwede ko ring orderin sa MerryMart. Okay? So, yun. Kaya ako naka-order ng maraming bigas. Then, nakapag-serve ako sa maraming customer. Ang advantage lang kasi nito guys, no? Pag marami kang customer na nakapila, minsan, yung binibili nilang bigas ay bumibili pa sila ng ibang items. Okay, ang kagandahan nito guys, yung iba guys, mga bagong mukha. Ibig sabihin ng mga bagong mukha is mga bagong customer. So, hindi sila yung mga existing ko na customer. Then, nalaman nila yung store namin or parang advertisement kumbaga or word of mouth. No, na ay dun kay ano kasi mura lang yung bigas. So, pupunta kami kasi nakapila. So, yun. May mga bagong customers, may mga bagong mukha na nagiging customer ng store namin. Isa yan sa advantage. So, pangatlo guys is syempre, una yun guys, no, palakasin nyo <laughs> yung, nakalimutan ko, palakasin nyo yung benta nyo para lumakas yung purchases. Pangalawa guys is rebalancing, no? So, ibig sabihin ng rebalancing is bawasan nyo or tapyasan nyo ng konti yung mga in-order nyo sa ibang supplier and then you can convert it to your purchases sa MerryMart. Then, pangatlo is nakalimutan ko actually, <laughs> pero ang dami ko kasi yun, ang dami kasi customer guys habang nagbo-voice over ako. So yun guys, yun nga lang muna, dalawa lang muna. Okay, sa mga nagtatanong bakit ako nakaka-order ng maraming bigas whereas sa iba, hindi naman sila nakaka-order. Ang ginagawa ko dito guys, ko, napaka-timingan, pasensya, at mahabang pasensya. Kasi every time na nagche-check ako ng app na wala pang bigas, maya-maya magche-check naman ako, mamaya-maya magche-check na naman ako. Ngayon guys, pag meron na, tapos nakapag-order na ako ng isa, yun guys, sunod-sunod na ako mag-order nun. Mag-order ako ng ganitong item, blah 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 blah. Basta pumasok na siya ng 10K, i-check out ko na siya agad. Then, panibago na naman na transaction, blah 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 blah, another product, then another ano, then mag 10,000, check out ko na naman. So, sa mga nagtatanong guys, sa 9 na transactions na yan, ang binayaran ko rin sa MerryMart dyan is almost 100,000, mga 90 plus siguro. Minsan 94, minsan 96 kasi Sa isang resibo, di ba, 10 plus, minsan umabot ng almost 11 or 10.5, ganon. So may mga buta lagi. So minsan, kaya 94, minsan 96 yung bills ko. So yun guys, no. So ang nababawi ko lang dyan is yung sa bigas lang. Kasi yung grocery ko dyan guys, more likely matagal-tagal pa bago maubos. Mga minsan isang linggo, hindi naman naabot ng 2 weeks. Kaya ang nangyayari, yun, natitengga yung aking grocery and then sold out yung bigas ko. Pero wala naman akong regrets kasi yun nga guys, no, sobrang lakas ng bigas ni Merrymart. Then, nabibigay ko rin ng mababa din sa mga tao. So, wala na silang mabibili naman ng ganitong presyo na 35 sa market. Actually, yung may nagsabi nga na mas maganda pa daw yung bigas ni Merrymart kaysa sa tig 50 na nabili nila sa nabilhan nilang bigasan. So, ganun din naman ako, makapag-attest ako kasi 2 years ko nang sinasaing yung bigas na yon. Okay guys, thank you so much for listening to my vlogs, blah blah blah. And thank you so much mga sasari.